Hello guys, good afternoon. Magko-content ngayon ako guys. Eto, usong-uso ngayon dito ang yung sa Facebook yung ano, yung nag-iiwan ng pera. So, alam niyo to yung lugar na to guys, oh. Yan. Alam niyo kung saan to. Oh, mag-iiwan ako ng pera ha. Nako, napakaswerte yung taong makakakuha nito. Mm. Kasi nakikita ko sa Facebook, usong-uso yung ano, nag-iiwan sila ng pera. Saan ko kaya iwan to? Saan kaya magandang iwan to guys? Ayan o. Ah, napakaswerte itong taong makakakuha nito. Alam niyo kung saan to? Yan. Dapat sa ano, sa walang tao na hindi makikita agad. Saan ba? Dito siguro. Ayan, napakaswerte niyan kung sinong makakakuha nito. Ayan. Ayan. Tapos itag nyo ako, i-video nyo kung sinong makakuha nito ah. Bye-bye. Napakaswerte mo. Oh.
Ay, si Whilsy, nag-ano, saan daw? Ako'y nakakuha mo.
Ibalik mo na sa akin yan! <laughs> Ah, joke-joke lang. <laughs> For content only guys. Joke-joke lang. Kasi uso ngayon to eh. <laughs> Ay,